Hello guys! Welcome again sa ating channel. Pasarapin pa ang anumang uri ng lutuin kasama ang Thrifty-Kitchen. At para ngayong araw, tayo ay gagawa ng isa sa mga napaka available and common na dito sa atin sa Pilipinas. Isang masarap na dish, spaghetti. Pero itong spaghetti na to ay yung natural na spaghetti na walang masyadong sahog na kung ano-ano, mga heavy cream, gatas, cheese. Dito po ay lalagyan natin siya. Pero ang original po nito talaga ay hindi ko siya nilalagyan pag ako'y nagluluto. Pero dahil may mga natira po ako nung ako'y nag-bake kagabi, ay isasama po natin siya dito. Pero ang sasabihin ko po sa inyo, ang ituturo ay kung papaano yung hindi na nakakaumay. Kasi nowadays, medyo nakakaumay na yung napakarami at unhealthy na din talaga. Kaya nga po ito ay meron tayong ginisang bawang dito at sibuyas ang ating isinunod. Ito po ay mix ng white and red onions na mince na siya. Sobrang liliit na po ng gayat nito na para na siyang giniling. So yung sinasabi ko about dito sa spaghetti na napakasarap ay dahil kung ako ay na hindi nagkakamali noong mga unang panahon, yan, noong mga unang panahon, gano'n na kaya ako katanda? Noong mga unang-una, uh, ang spaghetti ay inihahanda, nilalagay sa lamesa kapag ka nandiyan na ang mga original na bisita. Pero kung ikaw ay regular lamang na bisita ay medyo hindi ka nahahainan kapag ka naubos na yung nandoon kasi may inaantay pa. Dahil napakamahal ng uh, pagluluto ng spaghetti noon. Pero ngayon ay magkakasama na kasi ang spaghetti sauce at spaghetti na noodles. Kaya naman ito at meron tayo ditong kalahating giniling, nilagay na rin na, natin dyan. O pwede po tayong gumamit ng pork giniling o kaya ng beef giniling or po pwedeng magkalahok sila. Dito po sa aking ginawa ay magkalahok silang dalawa, kalahati at kalahati. So tig one fourth po sila ng nilagay kong karne. At dito ay sinabay ko na ang ating tomato paste. Ang tomato paste po ay magbibigay sa kanya ng additional flavor at color na napaka-vibrant, masarap sa mata yung kanyang kulay na ibinibigay sa mga ganitong lutuin, sa mga afritada, sa kaldereta. Yan, siya po yung mga nandoon sa ibabaw na akala natin ay mga langis, pero siya po ay yung tomato paste. Kapag po siya ay nainitan at naluto ng maayos, pumupunta siya sa ibabaw at nagbibigay ng napakagandang kulay.
At dito naman sa ating spaghetti, siya ay makikita ninyong magkakaroon ng dot-dot na kulay red na red. Yan. Tapos nilagyan po natin siya ng bell pepper. Mas maraming bell pepper, mas masarap dahil siya po yung nagbibigay ng linamnam at pangbigay ng pagtataka kung ano ang nilagay mo doon sa iyong niluto na spaghetti. Yan po ang sekreto ng spaghetti masarap at uh, napakalasa. So ito po ay pagka nilagyan mo, itong mga ingredients na to, pag nilagyan mo siya ng tomato paste, ito na po yung spaghetti na hinahanap natin. Pero dahil nga po may mga natira ako, kaya ko lamang siya nalagyan ng mga cheese dahil po na-open ko na at saka siya ay tigkakarampot na lamang. Kumbaga mga tig four, five tablespoon na lamang, kaya siya ay isinama ko na dito sa pagluluto. Pero pag ako'y nagluluto po ng wala akong mga tira-tira, ay yung ganito pong klase, yan, pag nailagay ko na ang tomato sauce, pakukuluan ko lamang yan sa loob ng forty-five to one hour na oras. forty-five minutes to one hour para po lumabas yung tunay na lasa ng tomato. Anong tomato sauce yung ginamit ko? Ang ginamit ko po dito ay yung regular o yung original para po hindi ako nalilito sa pagbibigay ng lasa. Tapos dito naman ay ipinirito ko yung mga hotdogs na nandito sa amin dahil ito din po ay tira na pirito <laughs> nung umaga. So nag-almusal kami at mayroong natirang limang piraso. At ito ay nilagay ko. Pero sa original na pagluluto ko, yung aking bunso lamang minsan yung aking nilalagyan. Ang ginagawa ko, nagpiprito muna ako tapos nagagayat-gayat ako at nilalagyan ko na lang siya ng toppings. Pero pagka po regular, regular lamang yung pagluluto ko, hindi po talaga ako naglalagay yan. Ito po yung natira kong cream cheese doon sa pagluluto kasi mabilis pong masira ang cream cheese kapag ka po siya ay nabuksan na, ay kailangan na po talaga siyang magamit. So hindi po tayo po pwedeng magtira ng cream cheese dahil po siya ay makailang araw ay aasim na. Kaya po yan ay inilagay na natin dyan. Pero ito, yung nakikita ninyo kanina bago natin ilagay yung cream cheese, ay yan po ay po pwede nang gawing sauce dahil siya ay nailuto na natin ng napakatagal. So yung pagluluto ng sauce ng napakatagal, siya ang isa sa mga dahilan kung bakit napakasarap ng spaghetti ng iilan. Dahil po talagang pinagtsatsagaan niyang intayin at halu-haluin sa loob ng isang oras o humigit pa. Kung gusto nyo pa talagang mapalabas ng sobrang lasa, itry nyo po na palabasin yung lasa ng spaghetti o ng spaghetti sauce o ng tomato sauce na inyong inilagay. Mapapansin nyo po yung pagkakaiba sa madali ang luto at sa luto na talagang sinamahan ng pagmamahal, ng tiyaga Yan po yung mga dahilan kung bakit pinupuri ko ang sarili ko, iniaangat ko sa inyo kasi yan po madalas yung sinasabi ng aking uh, mga pinakakain o nakakatikim ng pagkain na aking binibigay sa kanila. Hindi po madalas, pero nagkakaroon din po ako ng mga palpak na pagluluto. Marami po ako niyan, lalo na sa baking na aking, dahil nagkakaroon ako ng konting problema sa baking dahil hindi maganda yung aking ginagamit na uh, anong tawag dito, nalimutan ko na naman, yung aking oven. Kasi po yung aking oven na ginagamit ay digas. Yung iba po kasi o yung karamihan na ginagamit ng mga professional chef na napapanood natin ay yung mga electric na, at tayo po ay hindi pa nakakasunod sa uso dahil wala pang budget. So dito po ay nilag, uh, nilalaga lamang natin yung ating noodles sa nakalagay doon sa kanyang description o kung papaano siya ilaga. Pero dito ang ginagawa ko, kung fourteen minutes yung nakalagay, lalo na kung yung kulay brown yung brand, ideal yata yung brand nun. Nakalagay doon is ten minutes. So ang ginagawa ko po ay seven lamang, tapos yung additional three minutes ay hindi ko muna siya hinahango dyan sa kanyang pagkakalublob para pagdating ng ten minutes, hahanguin ko siya at al dente na yung kanyang resulta. At yan po ay ginagawa ko kapag ka ang partner ko naman ay gusto ng al dente, ang ginagawa ko naman, naghahango na ako ng kaunti, tapos yun yung para sa kanya. Tapos yung sa mga bata ay fully cooked talaga kasi mahirap pagka ang bata ay pinagsaktan ng tiyan, damay ang magulang. So kaya naman dapat pakain natin siya, sila habang bata sila ng mga luto na pagkain, hindi yung medyo hilaw. Pero kung sanay naman po yung ating mga anak ay wala naman po doong problema. Yung pong akin ina-, ibahagi ko lamang sa inyo dahil pagka po iyan ay humilab pa sa tiyan nila ay medyo magkakaroon po tayo ng problema. Halimbawa ay gusto nila busog na busog sila, tapos al dente yung ating noodles at humilab pa ng bahagya sa kanilang tiyan, ay magkakaproblema po talaga tayo. Dito po ay uh, ang aking partner ay kahit na anong sauce ang ilagay mo dyan, lalagyan po niya yan ng uh, Parmesan cheese or Parmesan cheese. Yan, nakikita nyo kain-kain sila at napakasarap ng kanilang kainan. Maraming maraming salamat po sa panonood at pag-subscribe.